Guys, welcome to Mhavyz Tutorial. Ang pag-uusapan natin ngayon ay paano mag-unregistered ng GCash mo sa phone mo para noon mai open mo naman yung GCash mo dun sa bago mong phone. Kasi hindi mo mai open yung GCash mo dun sa bago mong phone hanggat nakaregistered siya dun sa old phone mo. So, ang gagawin mo lang, simple lang naman eh. Syempre, dun sa old phone mo kung saan nakaregistered yung GCash mo, actually kasi update ni GCash yan, di ba, na nakaregistered na lang sa one phone yung ating mga GCash para iwas hack. So, ngayon ang gagawin mo, back to topic tayo. Ang gagawin mo lang, punta ka sa GCash mo, yung sa old phone na GCash mo, i-open mo yung GCash mo. Pag na-open mo na siya, punta ka sa profile. Pagdating mo sa profile, ayan, hanapin mo lang yung settings. So, yung settings, i-click mo lang siya. Pag na-click mo yung settings na yan, makikita mo dito yung account secure. Yung account secure na yan, yan yung i-click mo yung arrow dyan, click mo yan. Then lalabas dito kung saan nakaregistered yung cellphone mo. Tulad ng cellphone mo, kung anong ginagamit mong cellphone, dun siya nakaregistered. So ngayon ang gagawin mo, may arrow yan, i-click mo yan. Pag na-click mo yan, lalabas itong unregistered GCash account. So ngayon yung unregistered na yan, i-click mo lang yan. Pag na-click mo yan, na-press mo yan, merong hihingi siya sa'yo ng OTP. Pagkatapos naman ay hihingi siya sa'yo ng selfie mo. So ngayon, mag-proceed ka lang, ibigay mo lang kung hinihingi niya yung OTP at saka yung selfie kasi magsisend siya ng OTP dun sa number mo. Tapos magiging okay na siya, then ma-unregistered na siya. Tapos pagkatapos nun, pwedeng-pwede mo na siyang i-open dun sa bago mong cellphone yung GCash mo. So sana may naitulong ako. That's all for today. Thank you and God bless.